Alam mo ba na hindi lang 10 bansa ang nagtangkang gumawa ng nuclear weapons? Marami sa kanila, halos 17 pa, ay halos makarating na sa dulo ng proseso. May ilang bansa pa nga na kumpleto na yung plano, may mga cold tests na ng bomba at handa na sanang magpabomba kung sakaling kinailangan. Pero bakit nga ba sila tumigil? Ano ang humarang sa kanila? At sa dami ng pagsubok na ginawa nila, bakit sila hindi nagtagumpay? Tara, kilalanin natin ang mga bansang halos naging nuclear powers na, pero sa huli ay nabigo. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga naunang sumubok ay ang Germany noong World War II. Akala ng marami, dahil sa kanilang advanced na teknolohiya, sila ang unang makakagawa ng atomic bomb. Pero hindi ganoon ang nangyari. Ang programang tinawag nilang Uranium Project ay nauwi sa kabiguan. Maraming siyentipiko ang kinuha ng militar at mas pinili nilang itapon o patayin ang mga Jewish scientists na, ironic, ay siyang naging backbone talaga ng US Manhattan Project. Sabihin na natin kung hindi sila naging racist, baka sila pa ang unang may nuclear bomb. Pero hindi lang yun dahil ang kanilang heavy water plant sa Norway ay sinabotahe pa ng mga allies. Kaya sa huli, nang mabomba na ang Hiroshima, hindi pa rin makapaniwala ang lead physicist nilang si Heisenberg. Sabi niya, imposible. Mali pala ang mga kalkulasyon nila. Sunod naman ang Spain sa ilalim ni Franco. Sa totoo lang, parang pelikula ang nangyari sa kanila. Isang araw, may bumagsak na apat na hydrogen bombs mula sa eroplano ng Amerika. Hindi man sumabog ng buo pero nagkalat ito ng radiation. Sinamantala ito ng mga siyentipiko ng Spain na parang jackpot. May actual fragments sila ng isang advanced nuclear weapon. Nag-reverse engineer sila at nagsimula ng Project Islero. Pero sa halip na suporta, nakuha nila ang pangamba ng US. At nang ipakita ni Prime Minister Blanco ang nuclear plans nila kay Henry Kissinger, kinabukasan lang ay pinasabog agad ang sasakyan ni Blanco. Ang hinala ng ilan? Gusto ng Amerika na itigil nila to. Sa bandang huli, ang bagong pamahalaan ay pumirma sa Non-Proliferation Treaty. Alam mo bang pati Switzerland, na kilala bilang neutral sa lahat ng gulo, ay may 43 taong nuclear weapons program? Yes, kahit yung tahimik nating kapitbahay sa Europa ay halos may bomba na. May plano pa silang magtayo ng underground nuclear test sites. Pero dahil sa isang malaking public scandal, yung tinatawag na Mirage Affair, ay na-exposed ang mga sablay sa military spending at nawalan ng tiwala ang publiko.
Dagdag pa rito, nagka-partial meltdown pa ang isa nilang reactor. Kaya kahit halos kumpleto na ang plano nila, binuwag na lang ang buong proyekto. Pati Sweden ay muntik na ring maging nuclear power. May sarili silang uranium at may mga siyentipiko na halos tapos na sa bomb design. Ilang buwan na lang, may bomba na sana sila. Pero dahil sa public opposition at marahil isang secret deal sa US na nagsasabing kami na bahala sa inyo, hindi na nila itinuloy. Subalit, base sa mga lumang dokumentong nilabas lang nitong mga nakaraan, kung gugustuhin nila ngayon, kaya na nila ito sa loob lamang ng ilang taon. At syempre, huwag nating kalimutan ang Romania. Lihim nilang tinuloy ang Danube program kahit pumirma sila sa Non-Proliferation Treaty. Nakakuha sila ng enriched uranium mula sa US pero hindi ito ginamit para sa enerhiya kundi para sa armas. Maging si Gaddafi ng Libya ay nag-offer ng funding sa kanila. Pero nang magbago ang liderato at pinabagsak si Ceausescu, nabunyag ang lahat. Nalaman na may sapat silang materyales para sa anim na bomba pero kulang lamang sila sa siyentipiko. Isa pa rito ang Yugoslavia. Matapos ang World War II at lalo na nang nagkaalitan si Tito at si Stalin, napaisip si Tito kung paano kung lusubin sila ng Soviet Union. Kaya noong 1954, isang US intelligence report na ang nagsabing nagsimula na ang Yugoslavia sa kanilang secret nuclear program. Umabot pa sa punto na sinabi ng isang opisyal, kailangan nating magkaroon ng atomic bomb kahit maubos pa sa kalahati ang kita ng ating bansa. Pero matapos mamatay si Stalin, bumait ulit ang relasyon ng Yugoslavia sa Soviet Union. Binigyan sila ng uranium at heavy water, pati mga reactors. Nakipag-collab pa sila sa Libya at Iraq para sa missiles na pwedeng magdala ng nuclear warheads. Nang sumabog ang unang nuke ng India noong 1974, muling lumakas ang loob ni Tito. Binuhay niya ang mas malawak na Program A para sa weapons, habang pinalalabas sa publiko na ito ay energy project lang. Ngunit nang mamatay si Tito noong 1980, parang nawala ang direksyon. Pinilit pa rin ituloy ng bagong Defense Secretary ang programa, pero noong 1987, isinara ito bigla. Marami pa rin ang nagtataka hanggang ngayon kung bakit. Ang hinala nila ay dahil sa gastos, kawalan ng kalaban at pressure mula sa US. Sa huli, ang gulo sa loob ng bansa na nauwi sa pagkakawatak-watak ng Yugoslavia ang mas naging problema nila. Sunod ay ang Iran na hanggang ngayon ay sentro ng kontrobersya pagdating sa nuclear weapons. Noong 1957 pa lang, habang kaalyado pa ng US si Shah, nakatanggap na ang Iran ng enriched uranium at reactor para sa enerhiya.
Pero lahat nagbago noong 1979 nang mangyari ang Islamic Revolution kung saan naging kaaway na nila ang kanluran. Ang una nilang supreme leader, hindi interesado sa nukes, pero ang sumunod na hanggang ngayon ay nasa pwesto ay may ibang pananaw. Nakatuklas sila ng uranium deposits at nakatanggap ng equipment mula kay Abdul Qadir Khan, ang ama ng Pakistani bomb. Noong 2002, nadiskubre ang mga underground enrichment facilities sa Iran. Pinagbintangan sila ng US na gumagawa ng nuclear bomb, kaya nagsimula ang sanctions, asset freezes, at UN restrictions. Ang pinakamatindi, ang Operation Olympic Games na isang cyber attack ng US at Israel gamit ang Stuxnet worm. Sinira nito ang 20% ng centrifuges ng Iran, pero kahit ganon, sa 2015 naman ay nakipagkasundo ang Iran sa world powers. Kaso pagdating ng 2018, umatras si President Trump kaya lalo pang tumindi ang tensyon. Sa ngayon, itinuturing ang Iran bilang threshold state. Kayang-kaya nilang gumawa ng bomba kung gugustuhin nila. At ayon pa sa kanilang top advisor nitong 2025, kung umatake raw ang US o kaalyado nito, ay wala na silang choice kundi gumawa ng bomba. E paano kung sabihin kong ang susunod ay Saudi Arabia? Tahimik sila, pero may mga report na may galaw na sila. Sabi pa ng kanilang crown prince, kung magkaka-nukes ang Iran, kami rin. Ayon sa mga leak, simula pa raw 1973 ay may interest na sila. Sinasabing pinondohan nila ang programang nuklear ng Iraq at posibleng ng Pakistan rin. May chismis pa nga na may handa ng bombs sa Pakistan na anytime pwedeng ipadala sa Riyadh. Hindi pa sila umaamin ng direkta, pero hindi rin nila ito tinatanggihan. Tapos andyan rin ang Iraq. Kilala ito bilang isa sa pinakamalaking nuclear controversies sa kasaysayan. Mula 70s, nag-umpisa na sila ng secret program. Kumonekta sa Pakistan, bumili ng equipment mula sa France at Germany, at tinuruan pa ng US kung paano mag-trigger ng bomba gamit ang shockwave charges. Pero noong 1981, binomba ng Israel ang Osirak reactor nila habang itinatayo pa lang. Nasundan ito ng Gulf War kung saan sinira pa ng coalition ang natitirang facilities. Pagkatapos ng giyera, ininspeksyon sila at napatunayang may stockpile sila ng chemical at biological weapons, pero ang nuclear weapons ay hindi pa tapos. Noong 2003, kahit walang solidong ebidensya, ginamit pa rin ng US ang issue ng weapons of mass destruction bilang dahilan para lusubin ang Iraq. Bumagsak ang rehimen ni Saddam Hussein at libo-libong buhay ang nawala, pero sa huli, wala talagang WMDs na nakita.
Nakakalungkot isipin, pero sa kagustuhan ng ilan na maging makapangyarihan, pati buong bansa ay nadadamay. Ang Syria naman, kahit may sarili na palang secret nuclear reactor noon, ay nanahimik na lang kahit nang binomba ito ng Israel. Ayaw umamin ng Syria na may tinatago sila at ayaw rin magsalita ng Israel tungkol sa pambobomba. Pero ayon sa Atomic Energy Agency, malinaw ang ebidensya na may processed uranium na nakita sa site at military purpose talaga ang gamit nito. Capable na sana ito gumawa ng plutonium na pangbomba, pero dahil sa civil war at pagbagsak ng gobyerno ni Assad, hindi na sila itinuturing na capable pang gumawa ngayon. Pagdating sa Japan, iba ang kwento. Noong World War II pa lang, may mga nuclear weapons project na sila. Pero dahil inisip nilang hindi kakayanin kahit ng US gumawa ng ganung bomba sa panahon ng giyera ay nawalan ng gana ang Navy. Ang Army lang ang nagtuloy, pero hirap sila maghiwalay ng uranium at nasira pa ang facility nila sa pambobomba ng US noong 1945. May isa pa silang project sa Kyoto, pero puro theory lang. Nang sumuko ang Japan, nadiskubre pa ng US na may lima silang cyclotron at kaya nilang gumawa ng weapons-grade uranium, pero winasak agad ito ng mga Amerikano. May report pa noong 1946 na nagtest daw ang Japan ng bomba sa Korea, pero walang sapat na ebidensya. Simula noon, matindi na ang pagtutol ng mga Hapon sa nuclear weapons. Pero noong 1964, nang nagtest ang China ng sarili nilang bomba, nagulat ang US nang sabihin ng Prime Minister ng Japan na baka kailangan na rin nila. Kaya gumawa sila ng tatlong prinsipyo: walang paggawa, walang pagmamay-ari, at walang pagtanggap ng nuclear weapons. Umaasa lang sila sa proteksyon ng US. In fact, halos 1,200 US nukes ang nakaimbak noon sa Okinawa hanggang 1970. Kahit pumirma ang Japan sa Non-Proliferation Treaty, hindi ibig sabihin noon na wala silang kakayahan. May sapat silang plutonium para sa libo-libong bomba at dahil dito, tinatawag silang virtual nuclear state. Sabi nga ng dating Prime Minister nila, baka dapat mag-host sila ng US nukes para sa depensa. Ngayon, habang tumitindi ang banta mula sa China at North Korea, unti-unti nang lumalambot ang opinyon ng mga tao tungkol sa paggawa ng mga armas. Kaya kung gugustuhin ng Japan, kayang-kaya nilang gumawa ng bomba sa loob lang ng isang taon. Kaya kung iisipin mo, nakakagulat kung gaano karaming bansa ang muntik nang magkaroon ng sariling nuclear weapons. Buti na lang at napigilan, kasi sa totoo lang, hindi biro ang ganitong kapangyarihan. Ikaw, sa tingin mo ba dapat bang payagan ang ibang bansa na magkaroon ng nukes? Kung sakali, gusto mo ba na ang Pilipinas ay magkaroon din nito? Comment mo sa baba ang opinion mo at kung may natutunan ka, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang kwento.